Yan sa inyo. Huwag niyong sirain dahil lang sa bangag na presidente na malapit ang maupos. Hindi natin alam kailan magtatagal yan. Huwag kayong magpapagamit. Do not go down in history na kayo yung nandito sa Kingdom of Jesus Christ. Tanungin kayo ng pamilya niyo, nandito kayo sa siege, nagpagamit kayo sa corrupt na general, nagpagamit kayo sa bansang ito. Anong future meron kayo? Anong ituturo niyo sa mga ban- sa mga pamilya ninyo? Anong kabutihan pa? Kayo, mga uniforme ninyo, anong kabutihan pa? Saan pa makakasandal ang mga tao? Sa uniforme ninyo? Wala na. If you, if you will not stand today or tomorrow or whatever, you will blow your chance. Lahat ng opisyal na nandito, huwag niyong sayangin ang pagkakataon. Sinasabi namin ito sa inyo para sa chance to remake history. Huwag kayong magpagamit on the other side of history na kayo ang ginamit para magka-constitutional crisis, para magkagulo sa Pilipinas. Gusto ni Bangag magkagulo dito para meron siyang rason na mag-martial law, para siya na talaga ang maghari. Tingnan mo si Tambaloslos, nag-troop, nag, ano na, nag-pass the troops na, nagmarcha na. Di ba? Kasi siya nga ang may ambisyon hanggang twenty twenty-eight na magpresidente. Ganon klase, puro ayuda. Gusto niya mahirap ang Pilipino para puro ayuda, puro ayuda. Hindi niya pera yan. Pera natin yan, mga Pilipino. Pera yan natin. Ibalik natin sa Pilipinas. Ibalik natin sa ating mga mamamayan. Ibalik natin yan. Dapat sa atin, atin yan. Pero, bakit? Kinakamal ni Tambaluslos. Tapos sasabihin niyo ayuda? Huwag kayong magpadala sa ayuda. Ginagawa na ganun ang C P P, N P A, N D F. Di ba nakikilaban kayo sa mga N P A? Di ba binigay niyo yung buhay niyo para sa mga komunista na yan? Huwag niyo sabihin naging komunista na rin kayo. Huwag niyo sabihin naging terorista na rin kayo. Ang ginagawa niyo dito, nagte-terrorize na kayo. Nagiging terorista na kayo. At the expense, gusto niyo itakip si Pastor? Hindi na, it's beyond our beloved Pastor now. Alam niyo yan. Tama pa ba ang warrant of arrest? Tama ba yung warrant of arrest? Sa kukup ka? Pagbabawalan mo ang lahat ng nakatira sa bahay? Alam ko, alam niyo ang batas. Mga pulis, law enforcer kayo, alam niyo, alam niyo ang batas. Mas alam niyo ang batas kaysa sa amin ng mga mamamayang Pilipino. Kayo ang nan-, nagnanumpa para proteksyonan kami. Huwag niyo lang proteksyonan ang ilang politiko. Huwag niyo lang proteksyonan ang ilang general ninyo. Huwag niyong pabayaan yan. I'm just saying this para kung may chance pa man, you redeem. You redeem your, you redeem whatever that still you have. I-redeem niyo kung ano yung honor at dignidad at pagkatao ninyo. Pag-uwi niyo sa mga pamilya niyo, ano sasabihin